Pinatatawag na ng Office of the City Prosecutor ng Quezon City si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa December four at eleven, twenty twenty-three. Kaugnay ito ng preliminary investigation sa grave threats complaint na isinumite ni House Deputy Minority Leader, A C T Teachers Party List Representative France Castro laban sa kanya. Pinagsusumite ang dating Pangulo ng counter affidavit kasama ang mga affidavit ng kanyang mga testigo at supporting documents upang sagutin ang mga akusasyon laban sa kanya. Unang pagkakataon ito na mabigyan ng subpoena si dating Pangulong Duterte mula nang bumaba sa pwesto. Naharap sa reklamong kriminal na grave threats sa ilalim ng Article two eighty-two ng Revised Penal Code at Section six ng Cybercrime Prevention Act of twenty twelve si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaugnay ito ng mga pagbabantang ginawa umano ng dating presidente laban sa buhay ng mambabatas sa isang panayam na nag-ugat sa confidential funds ng anak na si Vice President Sara Duterte. Pinatatawag din ng prosecutor sa kaparehong petsa si Castro upang pagtibayin ang kanyang alegasyon. Hindi naman pahihintulutan ng prosecutor ang paghahain ng motion to dismiss at tanging counter affidavit ang tatanggapin nito. Welcome development naman ito para kay Representative Castro. Anya, nagagalak siya sa pag-usad ng reklamo at umaasang haharapin ni dating Pangulong Duterte ang kaso at preliminary investigation.
Very thankful ako sa uh, Quezon City Prosecutor's Office kasi after three days na na-file namin itong complaint ay umaksyon na sila agad. So hopefully dumating si dating Presidente uh, Rodrigo Roa Duterte, no, doon sa preliminary investigation.
Wala pang tugon sa U N T V News ang kampo ni dating Pangulong Duterte kaugnay ng issue. Rosa Licoz, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.